Ito yung mini garden ko. Ayan.
Sunflower.
Mini garden namin. Andun naman yung rice garden namin. <laughs> Namin. Namin dito sa Pilipinas.
Ay, di Cardis.
Oy, may kardes. Oy, oo nga.
Kardis.
Mabango ito. Mabango. Oh, mabango to. Sana. Ito naman patani.
Cardis. Ito.
Ang bango talaga ng kardis, oh. Ang bango. Tapos ito yung rice garden at the Rizal Park. Rice is life nga.
Talong.
Pinaganda na nila, oh.
Ano kaya itong isa?
Parang yung sinasama sa mga ano yan eh.
Spinach? Di naman spinach siya.
Lamak, makpit, papaya ni. Hindi na sibugan.
Ito, wala na yung papaya.
Ayun.
Ayan.
Mga imported na siguro na rice yan, no?
Dati puno ito eh. Bakit yan na lang yung tinamnan? Kasi pinalagyan pa ng mga ano niya, art-art pa. Nag-elevate yun.
Ang ganda ng bulaklak niyan pag namunga.
Kulay violet.
Mm.
Ha?
Nilagyan ng ganito kasi nung nakaraan, kinain ng mga buding yung tanim. Nung tanim, nung nagbunga na yung palay, ay nilagyan na ng ganito.
Mga ibon?
Pinagkagastusan, no?
Milyon na yan.
Oo. Umabot na yan ng ano,
Ito walang bunga, oh.
half million ang gamit, ang gastos dyan.
Bunga yung ano, bayabas. Kaya ano.
Ito yung kamyas.
Karmay yan. Karmay.
Ay, karmay. Ito ano.
Lungboy.
Ha?
Lungboy.
Ah, oo. Ang daming longboy. Ay, longboy, oh. Kaso na ano ng bagyo, malakas kasi dito ang ulan. Ay, ang hangin. Ito yung kardis, oh, yan. Mabango yan. Mabango yung ano niyan, yung amoy niya.
Hindi pa rin umaalis si Chitae doon, no?
Wala, sa akin yung papaya, ba't ganyan?
Kaya nga eh, hindi niya bagay yan matamnan ng papaya. Tara na, baka nandoon si ano. Maiyak na naman yung si Hana.